Aminado si Kim Chiu na dati ay OA o overacting siya pagdating sa love pero ngayon ay iba na nga siya. Ayon sa bida ng The Alibi, sakto na lang siya ngayon magmahal dahil sa mga naranasan niya sa kanyang dating love life. Ganon siya dati ma-in love OA, ngayon sakto na lang, sabi ni Kim sa isang panayam kay MJ Felipe. Paliwanag niya, syempre from the experience kasi experience is the best teacher. It will give you the test before the lesson, dagdag pa niya. As you age, nagmamature ka na rin on how you choose battles, how you fall in love, how you give, how you share, ganon. Pero teka, kailan naman sila aamin ni Paulo Avelino na sila na talaga? Usap-usapan kasi na magjowa na talaga ang KimPau at ayaw lang daw nilang i-confirm yun. Tila naging sumbungan ng bayan ang atake ng comment section ng social media pages ng aktres na si Nadine Lustre matapos itong dumugin ng mga Jadine fans. Sa kanyang latest TikTok post kung saan makikitang ibinabandera ng aktres ang isang health drink, makikita ang sunod-sunod na mga komento. Aliw nga ang ilang mga national Jadine fans na tila nagsusumbong kay Nadine dahil sa umano'y pang-aaway sa kanila ng kanilang stepmom. Wala namang binanggit na pangalan pero makikita sa ilang photo comments ang girlfriend ni James Reid na si Essa Pressman. Narito ang ilang mga komento ng mga fan ni Nadine sa kanyang latest post. Mom, si Dad inaasar namin tapos iba na pikon, saad ng isang netizen. Comment naman ng isa na para bang galing silang lahat sa sinapupunan ni Nadine kung magsumbong. Itong mga kapatid ko na to, bakit kasi kayo sumama kay Dad? Ayan tuloy, inaapi kayo ni Madrasta, buti pa ako sumama ako kay Mom. Ang bait at pogi pa ni stepdad, sabi naman ng isa kalakip ang picture ni Nadine at ng kanyang boyfriend na si Christopher Barrio. Mom, nag-comment na ako ng nya-nya-nya sa post ni Dad na imbyerna ata yung watch. Nakatabi daw niya sa pagtulog, blinak ako bigla, hirit pa ng isa. Sumbong ng isa kay Nadine, Ma, nag-off comment si Papa kasi nasasaktan na raw si Madrasta, which is deserve. Mom, si Kerada, akala niya mananalo siya sa amin, dagdag pa ng isa. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.